Kaya pinutol ko na tong atis na minarcot ko. Kasi yung may-ari ng puno ng atis, puputulin niya na yung puno niya. Kaya kinuha ko na para baka may tapon pa. I-check ko kung meron tong ugat. Halos sa more than a month na yata to. Check natin. Post ko lang to para makita. Ayan, binuksan ko na. Mukhang negative. Hindi nag-ugat. Hala. Bakit kaya hindi nag-ugat? Ayan, oh. Hindi nag-ugat. Mukhang kailangan ng rooting hormone. Ayun. Gawa nito. Ito. Kasi hindi ko na ano nakayos ng maayos. Sayang. Sayang yung panahon. Dapat tinouble check ko. Di bale, charge to experience. Next time ay make it sure na talagang walang natirang batawag dito, bark. Ayan o, ayan o, ito kasi yung kinayos ko. Medyo mataas kasi yung sanga na to. At nahirapan akong ano, akala ko na ano ko na, natanggal ko na to. So, ayun, lesson learned. Okay lang. Kung titingnan natin na sayang yung oras ng pag-iintay, pero sa kabilang banda, eh, ano to, experience, magandang lesson learned ito. Kaya next time, sabi ko nga, I will make it sure na talagang malinis itong pagkakakayod ko ng aking minamarcot. God bless.